So at ayun na nga mga katormo, may hindi inaasahang pangyayari. Nakalimutan ko lang naman yung susi ko. Buti na lang talaga. Kaya ito at panoorin nyo.
Gagi. Naiwan ko ata yung susi ko. Shit.
Oh no!
Naiwan ko yung susi ko. Lumalabas yung indicator. Shit. Patay. Wala na.
At dito ay gagamitin ko na ang aking agimat, ang mahiwagang code. Buti na lang sinave ko ito sa aking cellphone. Eh sa mga naka-P C X dyan, abay picturean nyo na lang yung inyong code tapos save nyo sa cellphone. Para kagaya nito in case of emergency, makikita nyo kaagad. At total, nandito na rin naman ako sa ganitong sitwasyon, abay tuturuan ko na rin kayo kung paano gamitin yan. Una nyong gawin, e pindutin nyo ng matagal yung susian hanggang sa lumabas yung color blue na ilaw. At pag lumabas na yung ilaw, pindutin nyo siya ng isang beses at may maririnig kayong beep.
Okay.
At dahil sa zero nagsisimula ang aking code, hindi ko na siya pipindutin. Antayin ko na lang ulit itong tumunog. At pagkatapos ng beep na yan, isusunod ko naman yung pangalawang numero. Ito nga pala ay eight, kaya walong beses ko rin pipindutin ang aking susian. At pagkatapos nito ay may tutunog ulit na beep. At dito ay isusunod ko naman yung pangatlong numero. Ang pangatlong numero ko nga pala ay four, kaya four times ko din siyang pipindutin. Tapos antayin niyo ulit siyang mag-beep. At dito mga katormo ay lalaktawan na natin yung ating mga numero kasi ito ay bawal makita ng iba. At kung may kinakasama ka, abay pwede naman sa kanya, basta papakasalan mo na. At dito ipapakita ko sa inyo ang aking huling numero. Ito nga pala ay zero, kaya hindi ko na ito pipindutin. Aantayin ko na lang ulit itong tumunog.
<clears throat>
At pagkatapos ng tunog na yun ay tutunog ulit ito ng isa. Tapos may maririnig kayong magkiklik sa may susian at pwede niyo nang buksan ang inyong motor.
Yun! Yung kagandahan mga katormo sa P C X, kahit wala kang susi, kahit naiwan mo, mapapandar mo siya. Okay, let's go.
So yun lang mga katormo, sana'y nakatulong ang aking video at payo ko lang para hindi niyo makalimutan ang susi niyo, isiksik mo ito sa itlog mo. So let's go!